Sa araw na ito, taong 1892, ipinanganak ang ikalimang presidente ng Pilipinas, si Manuel Acuña Roxas. Valedictorian ng UP Law at bar top notcher taong 1913. Naging Speaker of the House sa edad na 30 anyo sa isang posisyong hinawakan niya sa loob ng 11 taon. Sa ilalim ng kanyang bagong buong Liberal Party noon, nanalo bilang Pangulo ng Pilipinas noong 1946. Parehong taon na ipinagkaloob sa atin ng Amerika ang kasarinlan. Yun nga lang, 1948, pagkatapos magtalumpati sa Clark Air Base, inatake sa puso ang workaholic na si Roxas. Tinuturing na isa sa mga pinakamatalinong presidente ng Pilipinas, lalo na sa mga usaping pang-ekonomiya. Si Manuel Roxas din ay nakilala sa kanyang husay sa pagtalumpati. Samantala, ang kanyang apo naman,
Pero kung totoo yung Wharton degree ko, sasampalin kita. Bakit pasampalan? Pambabae yan. Suntukan na lang.
Ano ba to?